Oo.
Feeling niya maganda siya. Tang-inan niyan.
Oo, oh, piling-piling yun. Piling magaling yun. Nagmamagaling-magaling yun.
Oo. Oo, kagabi.
Kung nandun ako, barahin ko yun.
Naiinis na ako kagabi.
Patatapat talaga siya, wala ako doon.
Oo.
Bibi, kalma mo, Bibi.
Papagitna talaga ako. Ano yun, Bibi?
Ang init mo, Bibi, ngayon. Ang init ng ulo mo.
Kiss, kiss mo ko, Bibi. Malaki na ba yung titi mo, Bibi?
<laughs>
Ang malaki na. Nagaganon ko lang, oh.
Oh my God.
Pasilip ako, Bibi.
Ka baka para kasi laki lang ng daliri.
Pasilip ako.
Silip ka? Ito, silip ko. <laughs>
Tingin niya, tingin niya, patingin.
<laughs>
Tingin may ugat na yan, dali. Kung may ugat na, maniniwala ako may ugat yan, malaki na.
Dali ko, ah. Kasi hindi yung sinabi na may issue naman tayo eh. Buhay pa ba yun? Buhay pa pala yun? Buhay pa pala yun? Akala ko namatay.
Oo.
Ang dami niyang dahilan. Ang dami niyang dahilan talaga na kung bakit ganito, bakit siya aalis, kaya may ganun. Huwag ka nang magdahilan dahil nakadami ako, sinusundan kita. Huwag kang lito. Dahil mong ano, eme-eme. Sabihin mo, ayaw mo lang maging kalaban yung kalaban namin. Kasi alam mo kung bakit, dikit kayo. Kasi si Tsunade, konsentidor talaga yan. Sa, oh, kinonsinti yan ni Tsunade. Sinulot niya yung jowa ni Sagi, di ba? Si Sagi. Kilala mo si Sagi? Si Big Boss? Di ba?
Hmm.
Si Big Boss, di ba? Sinulot niya rin yun kay Sagi. Iyak na iyak nung isa na yung anak-anakan ko na yon dahil sa kanya. Pinagtanggol ni Tsunade.
Anakan mo din ako. Gusto kong anakan mo ako.
<laughs>
Oo, oh, pinagtanggol ni Tsunade kahit mali. Nag-away pa kami. Sabi nga ni Mami Secret na bakit ganun? Dapat yung mali, tinutuwid mo kasi ikaw pa naman yung mami-mamihan nila tapos ganyan ka.
Tapos sabihin niya sa akin, sabi niya sa akin, "Galit ka?" Sabi ko, "Hindi, hindi ako galit."
Ah. Sino matutuwa nun?
Sabihan pa niya ako ng ganun, gago. Kaya iniwan ko, ah, magsama kayong dalawa.
Gago?
Kaya lumipat ako kay Kulot kagabi. Iniwan ko, tapos binalikan ko,
Gag-
Oo.
nandoon pa rin hanggang sa nag-end live si ano, si, si ano, si Dave.
Hindi nga umaalis yung babae doon.
Hmm, di siya
Oh, hindi din umaalis kasi
Sino babae yan?
umalis hanggang sa nag-end live kahit dadalaw,
mahilig yung magtambay.
Sino ba yung babae, Bibe?
tatatlo na lang sila.
Sino ba yung babae? Sino ba?
Si Lil, si, Ria, si Lil Rias dati. Chinita.
Lil Ria?
Oo.
Si Chinita.
Oo, si Chinita. Oo.
Chinita ng Triple X before.
Ah,
Triple X yan galing eh. Kami yun, kami yun, magka, ano.
anong gagawin natin?
Lampit.
Anong gagawin natin?
Baon mo!
Gago nga, ba't ako babaon?
Baon mo kasi hindi makontento sa isa yon.
Di ko na... Bakit? Bakit ko ibabaon yun kaano-ano ko ba siya? Okay na lang na ibaon kita. Paasa, wag lang sa iba. <laughs> Masama na nga pakiramdam ko. Oh. Tangina niyan.
<laughs>
Gago ba?
Ay, shit.
Ako, ako hindi ako basagulero pero palakaibigan na.